Dito po sa nangyaring panic buying po na ito, ah, Sir Marlon, ay ah, kamusta po? Kaya pa naman po ng mga um, supermarkets or yung mga bilihan na ah, itong mga supply po na kakailanganin po ng mga residente dyan sa Hong Kong, or sa ngayon, nagkakaubusan na po ba, sir?
Well, kaya naman kasi, ah, basically kapag nag-declare sila ng super typhoon dito, Bombo Marian, tumatagal lang ng yang isang mga kung hindi maghapon ano, mga limang oras, ah, pitong oras, mga ganyan lang. Ah, hindi hindi based on my experience, wala pang super typhoon na tumagal ng dalawang araw o tatlong araw ano. Kung maalala ko noong twenty eighteen, nandito na ako sa Hong Kong, yung bagyong Mangkhut na umabot kami ng signal number eight to signal number ten, that was twenty eighteen, eh, eh, galing din dyan sa Pilipinas na ang tawag yata sa bagyo na yun ay, ah, kung hindi ako, ah, nagkakamali, Ompong, no?
Mm.
That was Ompong noong twenty eighteen dyan sa Pilipinas, nagpunta rito sa Hong Kong, naging Mangkhut. At ngayon naman yung Nando, naging Ragasa. So pagdating sa supply ng mga pagkain, Bombo Marian, ay kaya naman, I mean, hindi siya masyadong ano, hindi siya masyadong, ah, delikado na maubusan. Parang isolated situation na dito sa mga Hong Kongers pagdating ng mga super typhoon na ganyan. At, ah, siyempre pag gaganyan, nag-declare na sila ng mga super typhoon o signal number eight, eh talagang nami-minimize na, Bombo Marian, yung, ah, yung form of transportation like yung mga M T R, mga bus, tsaka mga taxi, medyo pakonti-konti na lang.
Mm.
Kanina ang nakita ko nung around mga twelve, ganyan, at saka hanggang alauna, kasi alas dose ng tanghali kanina nag-declare na sila ng pre-typhoon signal number eight eh. Although wala pa siyang masyadong malakas na hangin, Bombo Marian, eh mapansin ko nung nakadaan ako sa may da-, ah, tabi ng Victoria Harbor, yung pag, pag, ah, paghampas, yung sungit ng dagat, alam mo yung Hong Kong napapalibutan ng dagat, ay talagang malakas na, Bombo Marian, ano? Talagang pinagbawalan na nila yung mga sasakyan na pandagat, yung mga ferry, mga ganyan. So yun ang nakita ko kanina bago pa man i-declare yung totally signal number eight at around two twenty, ah, this afternoon, Bombo Marian.
Okay po. Parang, ah, ayun po ano, etong pagkakategorya po sa bagyo sa signal number eight po ano, um, Sir Marlon. Para ano pong katumbas niyan sa atin sa Pilipinas? Kasi dito sa atin sa Pilipinas normally, ah, ang madalas pinakamataas signal number five, ah, kung hindi po tayo nagkakamali. At dyan po, ah, paano umaabot po sa kategory na signal ah, number eight? At makailang beses na po kayo naka-experience, sir, na umabot po ng signal number eight po yung ah, itinataas po kapag may super typhoon dyan po sa Hong Kong po?
Yung, yung signal number three nyo dyan, signal number eight na namin dito. Tapos yung signal number five nyo dyan, malamang signal number ten na namin dito or eleven.
Ah, okay po. Mm.
Ganun sila, ah, mag-declare ng kanilang, ah, types of a signal typhoon, Bombo Marian. Kaya kung titignan mo, parang matatakot ka eh. Oh, signal number eight na kayo dyan?
<laughs>
Eh, number three lang kami dito. Ah, parang ganun ba? Pero ganun sila mag-declare. Ang kanilang, ah, yung parang pag-asa nila dyan is parang Hong Kong Observatory dito. Ganun sila mag-declare ng mga signal type, Bombo Marian.
Mm. Okay po.